Detalye sa paglilinaw ni Leren Bautista sa kanyang pangalan at pagsagot sa mga bashers online dahil sa hiwalayan noon ni Ricci Rivero at ni Andrea Brilliantes. Mainit na pinag-usapan ang pangalan ni Leren Bautista matapos pumutok ang balitang hiwalay na si Ricci Rivero at si Andrea Brilliantes. At ngayon nga ay talagang lantaran na ang relasyon ni Ricci Rivero at ni Leren Bautista. Ayon kay Leren, "I have no energy for hate." May mensahe sa publiko si Leren Bautista, ang Los Baños, Laguna councilor na girlfriend ngayon ni Ricci Rivero. Ani nito, "I have no energy for hate. I either love you, wish you well, and hope you heal." Anya sa kanyang naging Instagram post. Bago ito, nakipagsagutan muna si Leren sa mga netizens na itinuturo siyang dahilan ng hiwalayan ni Ricci at Andrea Brilliantes. Sa isang post ni Leren sa social media, "Ito ba yung pinagpalit sa C E O? Mukhang ribbon." Sagot naman ni Leren, "Kesa mukhang manok." Hindi rin niya pinalagpas ang isang tanong ukol sa ginawa niyang pagtanggi noon sa relasyon nila ni Ricci. Ani ni Leren, "Again, we already explained ourselves and told the truth. Now, if you still wanna push your version of the story, then don't ask anymore." Paglalahad pa ni Leren, "You can answer your own questions and get the answer you want. To end this, ask her." Kasunod nito ay sinundan pa ni Leren Bautista ang kanyang komento. Hashtag Mema Alert, pabasa po ulit ng comment ko hanggang maintindihan mo. Huwag na mag-comment kapag walang sense ang reply. Hirit pa ni Leren, "Bash kayo ng bash, kapag sinagot naman kayo, ang sasabihin nyo for the patol. Huwag mambash kung ayaw mapatulan." Pero ayaw tumigil talaga ng ilang netizens, isa pa ay tinawag siyang forever mang-aagaw. Ani ni Leren, natatawa ito at sinabing, "Girl, never in my life that I'll do such thing." Yan ang chika ni Leren. Matagal-tagal na rin ang hiwalayan ni Ricci Rivero at ni Andrea Brilliantes, ngunit dahil sa paglantad ng relasyon ni Leren at ni Ricci, lalong naungkat ang kanilang hiwalayan. Sa katunayan, kakaiba umano ang naging post ngayon ni Andrea Brilliantes para sa kanyang Halloween costume. Ani kasi sa caption ni Andrea Brilliantes, "Why you're so obsessed with me?" Sagot pa ni Leren Bautista sa mga bashers niya, nakakapagod na umanong sabihin ang katotohanan. Ani ni Leren, "Nakakapagod sabihin ang totoo dahil pilit pa rin ng tulad mong baliin ang katotohanan." Pahabol pa ni Leren Bautista sa comment section, "Ikaw, forever for the clout ka girl, slay mema."